Kathryn Bernardo, umani ng papuri sa suot na fit na dress sa kanyang pinakahuling public appearance. Muli na namang pinatunayan ni Kathryn Bernardo kung bakit siya itinuturing na isa sa mga reyna ng fashion sa industriya ng showbiz. Suot ang isang fit na dress na bumagay sa kanyang pangangatawan, umani ng papuri ang aktres mula sa netizens at fashion critics alike. Makikita sa kanyang overall look ang elegance at confidence, dalawang katangiang palaging dala ni Kathryn sa bawat red carpet o event. Ang kanyang fit at toned physique ay lalong na-highlight ng well-tailored na damit, na nagpakita ng balanse sa pagitan ng pagiging classy at sexy. Hindi rin nagpahuli ang kanyang fashion sense, na kilala sa pagiging moderno pero hindi kailanman labis. Marami ang humanga sa kanyang sophisticated at fresh aura, na lalong pinatingkad ng minimalist accessories at natural makeup look. Umani rin ng magagandang komento sa social media ang kanyang O O T D. Kabilang sa mga reaksyon ang, "Grabe, blooming siya, Kathryn is glowing," at "Ang ganda ng hubog ng katawan niya, pero ang ganda pa rin ng aura." Muli, pinatunayan ni Kathryn Bernardo na sa larangan ng fashion, hindi lang basta porma ang mahalaga, kundi kung paano mo ito dinadala, at walang duda, dinadala niya ito ng may grace at sophistication.